Hi, we going to the rabbit.
Lumalamig na nga dito sa farm. Parating na yung winter. Kaya medyo makapal na yung mga jacket namin. Kahit na si farm boy, we're ready. Pero naka-improvise na tayo sa ating rabbit. Binibigyan ko na sila ng hay sa loob para may pagkain kasi yung grass dry na. So yan na yung supplement nila. Transition ko na yung mga rabbit into hay. Hindi na tayo gagamit ng pellets kasi marami naman tayong hay. High quality hay yung gagamitin natin para sa mga rabbit.
Guys, I bang bang the rabbit, guys.
You gonna help me? Okay, let's put the gun there. We're gonna pull them first and then we'll give them some hay. 1, 2, 3. Yo! So aside sa grass na kinakain nila, kasi ubos na nga, meron tayong nakahandang hay na binibigay. And ito ay meron ding lalagyan doon sa kanilang cage. Yan. So dyan lang yan. In case na maubusan sila ng grass, may pagkain sila. And then dadagdagan lang natin every time. So yan lang yung setup natin pagdating sa rabbit kasi wala nang grass.
Daddy.
Pero maganda pa rin kasi pwede naman nating i-switch into pure hay instead na magpipellets tayo. Medyo may kamahalan kasi yung feed na nabibili sa store. Eh, yung hay, meron naman tayong unlimited supply. Kasi yun din yung pagkain natin sa goat. So, we're good for the whole winter. Yun lang yung ibibigay natin. Kaya dito sa kabila, ganun din yung ginawa ko. Mayroon tayong addition na feeder. So, kahit na maubusan sila ng grass katulad niyan, wala na. Meron pa rin silang kakainin na hay hanggang sa i-move natin sila in the morning. Okay, help. 1, 2, 3. Pull! So yan, may bagong grass ulit sila. So, kahit pa paano, meron pa rin silang kakain na green grass hanggang sa abot na yung winter. But at least prepared na tayo for feeding ng mga rabbit. So katulad din dito sa ating mga mama rabbit, actually, Supposed to be actually guys, tapos na yung breeding ko for the winter, pero may nagpahabol, may nanganak pa lang isa. So last minute siguro ito na nabuntis. And then nanganak siya. Nandito. Cute, cute, cute na mga anak. So papalakihin natin to sila over the winter. Yan. Ayan oh. Kasi ang dami-dami. I think last count ko, kasi nag-count ako, 14 ata yung anak. Pero namatay yung dalawa kasi hindi niya kayang i-feed lahat. So may tendency kasi na manganganak sila ng napakarami pero hindi nila kayang i-feed lahat. So napakagandang breed talaga itong mama goat na ito kasi ang dami niyang anak. And yun nga lang, hindi niya kayang ibuhayin pagka ganun karami. Isa rin ito sa piniprepare ko over the winter kasi hindi sila pwede dito, masyadong malayo. Gusto kong ilapit doon sa chicken area kasi may water tayo doon para madali yung pag-alaga natin ng mga rabbit over the winter time. Is it getting cold?
Yeah.
Yeah.
And foggy.
Foggy. Yeah, it's foggy today. Pero chores pa rin tayo. Kahit na malamig, kasama ko pa rin si Farm Boy. So part ng training niya ito para maging farm boy. Rain, hot, cold, sasabakin lahat. Okay, let me just give this to the pig. So medyo malalaki na, ready for processing na ito. But this time, baka dadalhin natin siya sa butcher shop kasi kailangan natin yung mga cuts. Wala kasi tayong mga magagandang equipment for cutting ng mga pig. So yung doon, at least meron tayong cuts. Kasi yung tayo-tayo lang na nagkatay, nasa freezer na. So at least yun, pwede rin nating ibenta yung iba. And then yung mga gusto natin, i-keep natin.
Guys, hey guys, today we're gonna go to the goats.
So araw-araw na akong nagbibigay ng hay doon sa goat kasi dry na rin yung ating Field.
Dad, what happened, Dad?
It broke.
Oh yeah. We can play in that now.
Yeah.
Okay. I'm gonna dig some holes.
So nakahiwalay pa rin yung mga lalaki natin na goat kasi hindi pa time ng breeding. Bi-breed natin sila by end of November para manganganak sila by springtime going summer. And it's a perfect time kasi medyo warm na yung weather. Bigyan natin ng feed. Gutom na ata sila lahat. <laughs> Nakaabang na sila lahat dito eh. Ayan, good for the day na. Marami-rami na yung nalagay natin. Kasi ang dami-dami na nating mga alagang goat. Pero nagsimula tayo sa ilang piraso from last year. Ang laki na ng progress na nangyari. Especially nung nag-breeding tayo at saka nanganak sila. Ang bilis dumami. So tuloy lang natin yung pag-progress ng farm para lumaki pa. At sabay nyo kami sa pag-grow ng ating farming. Masyadong foggy at napakalamig ngayon dito sa farm. Nagda-drop na yung temperature. Pero bisitahin natin yung garden kasi ang bilis. Nalinis na kaagad nila yung garden natin. So di na tayong problema sa paglinis. Pinaikot ko lang yung lawn mower last time and then malinis na agad hanggang doon sa dulo. So ready na ulit ito for the following season. Yung compost na natin ang kailangan natin gamitin for next year. So ito yung compost area na hindi natin pinapasok yung mga goat para hindi nila kainin yung mga vegetable na kinat natin.
Lahat kasi ng vegetable nandito. Diyan ko tinapon. So yung mga grass lang ang talagang nilinis nila dito. Kaya pwede na ulit. At saka malaking tulong rin na nagkaroon tayo ng YouTube channel kasi may mga Pilipino na nakakabisita sa video natin and medyo nagkakaroon tayo ng connection para sa bibili ng mga animals.
Hi, Daddy. I take the and sandbox and trampoline.
You're welcome. So yun yung one way natin, nagpo-post tayo sa Facebook at saka sa YouTube. So kayo kung malapit kayo dito sa amin guys sa Alberta, nagbebenta kami ng baboy, kambing, mga native na manok. So isang way yung YouTube channel para ma-expand yung connection natin. Sa mga sumusubaybay, thank you for watching our page and we'll post more of the progress in the farm.
Today we're gonna pick up. Today we're gonna pick. Today we're gonna pick up.
Now we're gonna bring some hay to the goat.
Today we're gonna go to the goats.